Hi, buhay. Magandang hapon mga kababayan. Nandito na po tayo uli. Nag-resume lang tayo dahil walang internet mga kababayan. Mahina yung data natin. No mga kababayan, magandang hapon sa lahat. Siyempre yung mga subscriber natin. At medyo marami-rami na po tayo mga kababayan. Yan nga pala, pasensya na kayo mga kababayan. Ilang araw na po tayong walang upload sa free ride. No mga kababayan, kasi ba tapos madalang ang pasahero ngayon, kukunti lang talaga, pa ilan-ilan lang tayo na sakay. Yan, i-discuss lang po natin mga kababayan yung nangyari sa ating ngayon dito sa ano, ano sa taxi natin nung Lunes ng hapon, ano, discuss lang po natin kung paano ba nangyari. Kasi nag-upload na rin po tayo ng video bilang kasagutan po dun sa ginawang video nung ni Baklang one two three, ano, tawag ko po sa kanya ay si Baklang one two three na mga kababayan. Kaya kaya sana ano, ayun, may mga tumatawag, pasensya na, medyo napuputol tayo dahil ang daming nag ang daming nag-ano sa atin.